Sinabon ng sermon ni Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel III ang mga representative ng pamahalaan na dumalo sa pagdinig ng Senate Committee on Banks ukol nga dito sa isinusulong na Maharlika Investment Fund. Lumabas kasi sa pagdinig na hindi handa at walang maipresenta na business plan ang mga opisyal na dumalo mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance, National Treasury at iba pang ahensya ng gobyerno, partikular na dito sa investment na paglalaanan nga ng puhunan sa panukalang Maharlika Investment Fund. Sinabi ni Pimentel na sayang lang yung oras ng kanyang pagdalo sa naturang hearing na dapat sana ay inilaan na lamang sa pag-aaral sa mga mahalagang panukalang batas. Pinayuhan pa ng senador ang mga dumalong opisyal ng gobyerno na dapat ay naghanda at nag-usap muna sila bago isinalang itong Maharlika Investment Fund sa pagdinig sa Senado.
Sayang eh. I mean, an administration measure and yet the quality of the proposal is that low, is that confused. Sana po ayusin na lang po muna ninyo so that, sayang yung time ko sana na inaaral ko na to sa RCEP, ano pa, inaaral ko na ito sa cultural mapping, sa ARAL intervention program ni Senator Win Gatchalian. Oh, ganun po nangyayari. We are really conducting a very expensive public brainstorming sessions on a proposal coming from the administration na not well thought out, not well planned.
Giit pa ni Pimentel na pinagmamalaki pa naman ng Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. ang interes ng ilang Japanese investor na mag-invest nga dito sa Maharlika Investment Fund, subalit nakakadismaya aniya kung wala silang maipresenta na business plan sa pagdinig nga ng Senado.
And yet ito'y resulta. And then we hear news about the president reporting the Japanese investors are excited to invest in the Maharlika Fund. Where is the mechanism in the current bill? How do they invest?
Dahil dito, hiniling ng mga senador na sa susunod na pagdinig, ipresenta ng maigi sa mga mambabatas itong business plan ng pinapanukalang Maharlika Investment Fund. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.